Dahil ang mga preso ay binibigyan ng time para mag-exercise, ang inyong mission ay gagawin natin ngayon dito sa field at tinatawag yan na Zelda Moves.
Oh my God.
Five times ng mabilis. Kailangan nyo lang ihagis ang suot nyong sapatos sa abot ng inyong mga kaya. Pero bago nyo ihagis yon, kailangan nyo muna umikot ng naka-elephant position five times ng mabilis. Kung sino ang may pinakamalayong sapatos ay mababawasan ang kanyang sentensya ng twenty years.
Oh.
Sige na.
Umuulan.
Sige lang.
Sino ang gustong maglaro? Unang maglaro.
Si Archie.
Papayag ka ba doon, doon, doon? Ikaw daw ang una.
Don Don.
Don Don.
Don Don for the win.
Sige.
Ah, matapang si Don Don.
Kaya mo yan.
Don Don. Sing jogging.
And then hagis. Okay.
Go, John.
One,
two, three,
two, three, four,
five,
four, four,
five,
four.
Layo nun ah!
Grabe! Grabe!
Layo! Nang-iisa to, oh! Nang-iisa to, oh! Itsura pa lang, nang-iisa, oh!
Nice practice!
Practice yun? Okay. Sinong next?
Si Kokoy!
Ako. Parang may roll call ah.
Tumutusok sa painlamig.
Mahirap na maging mayabang um, outside. Dojon.
Three, two, one.
Five na yun kayo.
One, two,
two, three,
four, five.
Okay, sinong next?
Sikap! Kap!
Ako, Bossy, bakit ganun?
Go, Kat!
Bossy, bakit ganun? Isa lang yung goal ko. Huwag matamaan yung mga kasama ko.
Oy, huwag naman!
Muna lang kayo, ha? Sige, game!
Go!
Three, two, one.
One,
two, three, four, five.
Abone! Nabone! Technical! Technical! Ibubuhi sa technical! Nadinig mo, di ba? Nung napunit, gumanon niyo pa ako!
Sinisi mo pa sa pants!
Bakit yung kay Kokoy cool pumutok? Yung sa akin, punit. <laughs> Ba't ganon?
Okay, Mikael. Out!
Lady Finger!
Lady P!
Lady P!
Finger!
Okay, three, two, one.
One, two, three,
Two, three, four, five.
five.
Hey! Hey! Negative! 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 Negative!
Hindi mo na nakalayo!
Ah, huwag galawin ang sapatos. Sino yon?
Wala na! Na ano, nauna yung pa ako.
Ah, nauna? Oo, no?
Magaling, magaling, magaling.
Naiwan, naiwan.
Okay, dalawa na ang out.